Sa kauna-unahang pagkakataon, sa wakas, Andres Muhlach nag-guest sa Eat Bulaga, Sabado, April six, at ang tangkad nito at gwapo pa.
How are you?
Okay naman, ayos.
Ayos.
Okay naman. Medyo nervous, pero masaya.
Anong
Naimbitahan si Andres para maglaro sa Perapi segment ng Eat Bulaga. At the same time, pinopromote na rin niya ang kanilang bagong family sitcom, ang The First Family.
uh, pwedeng abangan ng mga Dabarkads Andres?
Yes, so coming uh, next month is our sitcom, um, The First Family. Abangan niyo sa T V five exclusive.
Sigawan naman ang lahat ng mga audience nang tinawag si Ryzza Mae para lumapit kay Andres. Hindi lingid sa kaalaman ng Dabarkads na kinilig si Ryzza Mae pagdating kay Andres.
Sab, sab, oh. Sure ba kayo?
At walang alinlangan si Ryzza Mae, nagmamadali itong bumaba mula sa audience area at nakipagbeso-beso kay Andres.
Okay, ito na ako.
At tinukso naman ni Vic Sotto sabay kalabit si Ryzza Mae na naghilo daw si Andres sa kanya. Napatalo naman sa kilig si Ryzza Mae.
Nasa ka talaga.
Hello, Ryzza.
Hello daw!
At biniro ni na Maine at Miles na lumayo muna si Ryzza Mae kay Andres at pinapatabi ito.
Balik ka na lang.
Layo ka muna ng konti.
Oh, layo muna, layo muna.
Konti lang. Dito ka muna dito.
Layo muna.
Yan. Diyan ka muna sa malayo.
Okay.
Okay, okay.
O ito, ulitin natin yung three thousand.
Sa paglalaro ni Andres ng Perapi segment, tinabihan ito ni Ryzza Mae at sabay sila sumigaw ng pababa-pababa hanggat nanalo si Andres. Samantala, the same day, Sabado, ganap ni Atasha naman sa kanilang pag-umpisa ng programa. Napakaganda ni Atasha sa kanyang suot na kulay gray na damit at pinapartneran niya ito ng puting heels.
Bakit? Ryzza, Ryzza Bakit?
Barangay Alabang na po ako from now on.
Hindi ka humatid si Ryzza noon.
Hindi, baka lumipat na tayo.
Oh, Eh, ako po bossing kasi barangay alam.
Ikaw, Ryan.
Kuha naman ng isang audience habang sumayaw sina Atasha, Miles, Karen at Ryzza Mae sa gilid.
Noong tinatawag ang pangalan nina Atasha at Maine, nakakatuwang sagot nila at may pataas pa ng kamay.
Ilantang.
Present. Attendant present.
Walang dala.
Sa isang tabi nakuhanan ng moment ang tatlo na sina Atasha, Miles at Ryzza Mae na nagkukulitan. Talagang close sila sa isa't isa.
Sa Manila yan, sa Manila yan, kung saan tayo ang ano, U S T.
Extension. U S T.
Espanya.
Extension.
Kalaunan nakapagdesisyon ng tatlo na mag-TikTok na lang at nakatalikod ito sa stage kung saan nakikisali sa likod si Vic Sotto at Ryan Agoncillo.
Alaga sa bahay.
Oo.
Pass.
Next word.
Tao, bagay.
Oo, Oo.
Tao. International.
Narito naman ang outcome ng ginawa nilang TikTok na nakikisali si Vic Sotto at Ryan Agoncillo.
Lamang ang lahat sa alitan. Alam mo naman na love kita. Cute mo pag nagagalit ka. Ito nga iyahag kita. Huwag ka nang magtatampo.